I believe. Ang magsasabi na
I love you.
Last line na po to. Last line. Ulitin natin sabay-sabay para po sa Duterte na mga kaibigan ko. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng pasigaw! Mabuhay ang Davao! Mabuhay ang Duterte! Mabuhay si Tatay Digong! Maraming salamat po!
Pagsalita, buong buhay nang naglilingkod sa bayan ng buong puso. Naging sundalo, pulis, at ngayon ay ating matapang na senador.
Kaaway ng mga komunista, kalaban ng droga at korupsyon, may prinsipyong sintigas ng bato. Tunay na may pusong bato laban sa mga kriminal, ngunit malambot ang puso sa mga nangangailangan.
Mga kababayan, sagot niya tayo. Itaga niyo sa bato. Number 22 sa balota,
Senator Ronald Bato de la Rosa!
Pinaparatang at dinudungisan nila ako. Ganyan sila katakot. Pero sino ba ang totoo sa serbisyo at may dedikasyong magsilbi?
Ikaw, Senator Bato de la Rosa, ang patuloy na sumusugpo sa illegal na droga. Ikaw, Senator Bato, ang kalaban ng kriminalidad at korupsyon. Ikaw, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino. Matibay ang bato. Hindi matitibag ang bato.
At misyon kong pangalagaan ang buhay niyo. Gusto kong ligtas kayo. Taga niyo sa bato.
Yes, sir, sa Senado.
Maayong gabi, kanatong tanan!
Pangbato ko sa Senado.
Napa day, basta pasagos tatay. Ay, na.
Wala. Yawa.
Wala na, wala.
Evidente.
Unang-una, salamat kay inyong tanan, ha?
Magtagalog ka ba to?
Kusog ang ulan gani, ha? Wag mo maghawa. Buot pasabot.
Okay lang.
<laughs> Buot pasabot. Di mo masagot nga mapildi mi. Di ba? Oo. Oo na. Ayaw mo tuo itong isulti ni Giselle, ha? Nga gahi daw ko tanan. Ang tinuod lang, ubo na lang gahi na ko. Si Jimmy, si Atty. Jimmy Bondoc, nikanta siya kay inspired daw siya. Kay buntis ang iya asawa. Palakpakan nato si Jimmy Bondoc, palakpakan nato. Swerte kayo kay buntis siyang asawa. Ako po, inspired po kayo ko.
Gay.
Kay sa pagkakaroon, duha ka anak nako nga babae, buntis po. Kami mga tigulang, ang kalipay namo, mga apo ra man gyud. Busa, wa ko laing kahadlukan. Kung dakpon ko nila, dalhon ko sa ICC. Pauban ko dito kay Tatay Digong. Okay lang sa kuha na, pero ang di gyud ako kaya. Kanang di na ako makita na ako mga apo. Mao gyud na lisod kayo nga palandungon. Busa, inspired kayo ko karon kay tulo na akong apo, naiduha kaming busa kantahan pud mo nako. Ha? Ang akong kantahon sa inyo, ang title ini, You Are the Reason. You are the reason nganong naningkamot ko og panerbisyo sa gobyerno. Tinuod lang. Kamo mga kabatanunan, you are the reason nganong naningkamot ko og away anang droga o kriminalidad. Kay gusto nako nga matagaan mo maayo kaugmaon. Busa, kanta na ko. 7 minutes na 7 minutes. 4 minutes akong kanta, 5 minutes akong kanta, 2 minutes ang speech. Gamay ra ako isulti. Mukanta sa ko, asan mo to?
Abot mo si BP. Abot BP.
Ha? Okay, sige.
Amin mo maayo. Importante na akong isulti sa inyo ha. Muhangyo ko ninyo. Paghuman nila kidnap o pagbiyahe kang Tatay Digong dito sa Dahig, unsay sunod nila pagabuhaton? Ilang palagputon si Vice President Inday Sara sa iyang pwesto isip Vice Presidente. Tinuod na, mao gid ilang buhaton. Busa para dili mapalagpot, hangyo ko ninyo magkahiusa ta. Ang sulti sa atong konstitusyon, kinahanglan two-thirds vote of the Senate in order to convict and impeach official. Ang 24 karon nga senador, pila man ang two-thirds? 16. Di ba? 16 para muingon nga konbiktado Inday Sara. Pero mapugnan ka na kung dunay at least 9 nga musulti, mubalibad, dili mi musugot. Kamo musugot ba mo? Sugot gud taon, asa man ta musugot? Busa, hangyoon ta mo, kinahanglan nato og at least 9. Kaming Duterte, napulo kami. Kung itugot sa labang makagagahom nga makalusot ning napulo, punan pa ni Senator Robin Hood Padilla, mamahimo kaming 11. Di ba? Kung doon na tayo 11 nga senador, lumupad, wa sila mahimo. Dili nila mapalagpot si Inday Sara. Busa ako naghangyo kaninyo, kinasing-kasing kini nga hangyo, nga unta. Suportahan nato kini ako mga kauban. Dili lagi mo magmahay, mamatay man ko. Dili mo magmahay kung kini mga tawhana inyong pilion.
Sayang.
Dili lang ni sila mga maayong abogado, maayong doktor, maayong man of God, Pastor Quiboloy, maayong artista, kundi ang ilang kasing-kasing, limpyo gyud kayo. Sa dugay na ko nakauban ni mga tawhana. Kaya ba nato suportahan ang Duterte?
Kaya!
So muna lagi, karong Lunes, pag-adto ninyo sa inyong mga presinto para muboto, ayaw ninyo una-unaa kung kinsa katong mga congressman, mga politiko nga naghatag kaninyo og ayuda. Kalimti ninyo na! Kay inyuhan ang kwarta!
Ang inyong huna-hunaon pagbuto ninyo, ang kaugmaon sa atong nasod, kaugmaon sa mga sumusunod nga mga henerasyon. Mao na atong huna-hunaon permente. I am not campaigning for myself. I want to campaign for the future of this nation. I want to campaign for our future generations. Nga ano man, tigulang naman ta. Di ba? Biya tayo ni kalibutan. Una ta mo biya sa kalibutan, dapat iplastar nato nga ang atong mga future generations dili magpait tungod sa tambaloslos ng mga opisyal nga nagalingkod sa gobyerno karon. So mao na, hangyoon ta mo, ayaw mo kalimot, Duterte, permente. Atong dutaan kina, maora na ang panahon nga makapalusta sa ilang ihimo kang Tatay Digong. Ay! Maningkamot kita, maningkamot na. Daghang salamat, maayong gabi, kanatong tanan.
Daghang salamat! Number 22.